Hello guys, good morning. Congratulations sa nanalo. Isa lang po ang nanalo dun ha, kasi siningit ko lang. So anyway, lagi nyo naman po um, nahuhulaan. So gawin natin three hundred. Pero may special akong uh, prize sa uh, February fourteen. So pakiabangan po ha. Kung gusto nyo pong mag-join, please pakigawa po ang requirements. Very easy lang po. Lahat po ay Fil-Kano Philanthropist, F B page, I G, and uh, Y T. Pero if ever na wala kayong I G, okay lang po. Kasi ganito, if three hundred ang price po, babawasan ko ng one hundred. So anyway, pakiabangan po ha. May titingin po sa mga answers nyo po kasi busy po ako. At saka uh, na-double check ko na po siya. Hindi ko lang po malike kasi ayaw na po ni Lolo kasi ano po, marami kasi po. Kaya, pero na-double check ko na po. So anyway, pakiabangan po ulit yung guessing game po natin. Gawin natin three hundred kasi anyway, <laughs> nahuhulaan naman po ninyo. Pero sa February fourteen, may special prize po ako. Please guys, if ever na mag-join po kayo, paki-press po yung ano ha, video para pasok po yung answer po ninyo. Para hindi po may spam. So, paki-press po before answering it po guys ha. So, ito, ang nanalo po, ang last three digits, three, four, nine. Uulitin ko po, three, four, nine. Pakilagay po yung GCash sa baba nitong video na to. At saka see you guys sa susunod na guessing game ko po. Paki-share din po ha. Kasi if ever na hindi nyo po ma-share kapag kayo po ang nanalo, may magda-double check po sa wall nyo. Hindi nyo po makukuha. Pero anyway, good morning guys. Um, pakiabangan yung nanalo at saka pakiabangan yung next guessing game natin. Sinabi ko po na apat ang mananalo pero since nahuhulaan po naman ninyo, i-stretch <laughs> natin yung um, price out kasi para marami naman ang manalo. Alright? Pero sa February fourteen, may special prize po ako. If ever na marami po guys ang um, manalo, uh, may special na prize ako sa February fourteen at sa birthday ko sa March po. Anyway, thank you guys. Good morning night. Congrats sa nanalo at saka good luck sa susunod na guessing game ko. Bye-bye.